Hi guys, ngayon welcome sa panibagong natin video sa Chrisjohn Garden. Ngayon guys, ang topic natin sa araw na to is pag-uusapan natin kung paano ba namin nagagawa yung mga ganito guys na kung mapapansin niyo itong bougainvillea na to, puro siya bulaklak. Halos wala na kayong makikita dahon. Kung may makikita man kayong dahon, natatakloban na siya ng mga bulaklak. Yung mga dahon niya is nasa sa loob na lang. Tapos sa labas niya puro lahat bulaklak oh. Mapapansin nyo. Hindi lang ito guys. Ito pa oh. Meron pa dito. Kaso guys, ito kasing isa dito is maano na kasi guys, <laughs> malalagas na to. Dapat kasi nung nakaraan araw pa ako nag-content nito eh. Kaso bigla kasi yung umulan. So ayun, nung umulan siya guys, lalong bumagsak yung mga bulaklak niya. Tapos nawala na yung ibang mga bulaklak. Kung maano ko lang guys, papakita ko sa yung picture niyan dyan. Makikita nyo to na sobrang punong-puno to. As in, wala kayong makikita dahon, puro lang bulaklak. Kaya kung mapapansin nyo ito, mga pinagtubuan ng mga bulaklak niya. Ngayon lang nalagas. Malapit na rin to mawala. Para meron kami dito guys na ano, mag-uumpisa pa lang. Ganon din siya, splash. Ito, mag-uumpisa pa lang siya na mamulaklak. Kung mapapansin nyo, baby pa lang yung mga bulaklak niya. Kaya hindi nyo pa ganong makikita yung pagka-bloom niya. Pero mag-uumpisa na to. Ayan o. Mapapansin nyo, ang dami na ng bulaklak eh. Maliliit pa nga lang. Ayan o. Oo, hindi pa siya nakabukadkad na maayos. Kaya kung minsan, di ba, nakikita-kita nyo pa yung mga dahon. Pero pag nag-fully bloom yan, hindi nyo na makikita yung mga dahon yan.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Slash. Ano kasi to guys? Bago kasi tayo mag, ano, i-explain ko kasi sa inyo guys na hindi lahat ng bougainvillea is pare-pareho ng karakteristik. Ito nga, malapit ko dito. Pakita din natin yung Jinda White. Ay, yung Bridal White. Ayan, no. Ito guys. Maliliit pa lang. Lapit mo ah. I-zoom mo dito. Lapit mo dito. Kahit hindi mo na i-zoom, ilapit mo lang. Ayan, no. Ito guys, mga maliliit pa lang yung bulaklak niya. Hindi pa siya naka-fully bloom. Pag ito nag-fully bloom, wala na kayo makikita na nito. Ayan, no, ang ganda pa. Nakalagay pa siya sa paso. Nakaayos na siya, oh. Basta guys, Bridal White, masipag mamulaklak yan. Bridal White, Splash, Orange Wonder, yung pinakita ko kayo nito sa inyo. Ngayon, pag-uusapan na natin. Paano ba namin inaano to? Paano ba namin nagagawa yung ganito na mamulaklak sila ng sobrang dami? Tapos yung mga dahon, halos di mo na makikita. Sa bougainvillea kasi guys, iba-iba kasi ang karakteristik niyan. Meron kasi bougainvillea guys na humahaba lang siya. Meron kasi mga bougainvillea na hindi siya lumalaki, kumbaga mabagal siya lumaki. Inaabot ng taon bago siya makikita mo yung paglaki niya. Pero nakikita mo, nagdadahon siya, nagsasanga-sanga, pero sobrang bagal. Ang ano kasi guys, napansin ko lang, mag-umpisa tayo sa mga local or sa mga common lang na makikita ng bougainvillea. Napansin ko kasi sa kanila, sila kasi yung pag namulaklak guys is sobrang sipag. Tulad na lang nung pinakita ko guys na ano, ito Bridal White. Ito common lang din to. Ito Bridal White. Kung mapapansin nyo, ang dami niya ng ano, bulaklak.
Ayan, oh. Tapos yung splash din. Ito guys, oh, hindi sa may tabi, yung splash. Yan mga yan guys. Yan, may, ganito guys, may makikita kayong ganyan sa mga kalsada, sa mga ano, mga bahay-bahay. Yan yung mga sinasabi namin parang local guys or common lang. Yan, masisipag yan sila mga mamumulaklak. Yan mga ganyan. Ito, dito sa harapan. Kasi doon sa likod medyo nakalbo eh. Dito sa harapan. Para may pakita namin. Ayan guys, ayan yung sinasabi ko sa inyo na splash guys. Yung mga ganyan, yan yung mga local. Tapos dito naman, yung mga rare. Ito, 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 ito Orange Wonder to guys. Itong rare na to. Sa mga rare naman guys, ang mga masisipag mamulaklak sa kanila is yung Orange Moonlight, Orange Wonder, Jinda White, tapos ano pa ba? Chili Yellow, Lemon Yellow. Sa mga rare guys, medyo marami-rami din ang mga masisipag mamulaklak sa mga ano. Tapos sa local pala guys na hindi siya ganong marami mamulaklak is yung ganito guys. Itong twenty-one J na pink sa mga local. Ayan, kung mamumulaklak man siya, konti-konti lang sa dulo, ganyan, isang bugkos lang dyan sa dulo. Tapos sa panibagong sanga, dito rin lang din sa mga talbos-talbos niya.
Pero maganda tingnan, tingnan mo to.
Oo, pero maganda siya tingnan guys ah.
Ito mo to.
Hindi ko kasi sinasabing pangit siya tingnan kasi tulad nito, kasi ito maraming sanga to eh. Ayan o. Marami siyang sanga, so marami din tutubuan ng bulaklak. Ayan o. Pero hindi siya yung tulad na sinasabi natin na halos wala ka na makikitang ano, halos wala ka na makikitang dahon. Kasi kung mapapansin niyo, litaw pa rin yung mga dahon niya eh, oh. Pero maganda siya tingnan kasi marami siyang sanga, kaya marami siyang bulaklak.
Mm.
Depende kasi yan sa pag-aalaga nyo guys, eh, napansin din namin sa pagbubugimbilya. The more na mas aalagaan nyo siya mabuti, the more na mas gaganda yung kakalabasan. Tapos, sa mga ano naman, balik tayo sa ano, tapos na tayo sa local, sa mga common, tapos sa rare. Balik tayo sa mga ano, sa ano naman tayo? Ito. Ito guys, gusto ipakita ni mama yung Christina. Ito, may, may mga maliliit palang patubo, pahabol. Ayan, no. Kita ba to?
Mm, kita yan.
Ayan, no. Tapos guys, ito pala, oh, bago kumano, makikita nyo ba to? Meron tumutubo na ganito, walang batik-batik. Mas maganda guys kung puputulin nyo na lang yan. Yung gaya sa ganito. Kasi normal lang naman na ano eh, na may nabubuhay talaga na ganito.
Ang dami niyan.
Kasi grafted lang din naman kasi to guys. Itong Christina. Grafted lang to. Ayan. Sa mga top player naman guys, saan ba muna? Saan ba gusto mo muna? Ito muna.
Oo.
Sa Roma din guys, gusto rin pakita ni Mama.
Makapal na yan, sobrang kapal yan.
Kasi pag namulaklak tong Roma, madami to.
Walang dahon.
Kaso guys, itong Roma, sa ano to eh, sa category to ng mga rare.
Simula.
Tapos ito kasi, papaumpisa pa lang siya mamulaklak. Ayan, sa mga dulo-dulo talbos, mag-uumpisa pa lang. Mga baby pa lang. Ayan, oh.
Si Mama kasi excited mapakita yung mga <laughs> bougainvillea niya eh. So ayun guys, nandito tayo sa mga flame natin, flame opal. At kung mapapansin nyo to, ang dami rin niyang bulaklak. Ano, sipag ito. Dalawang sanga yan eh. Ayan o. Punong-puno to. Kaso dito guys, pinahaba kasi to guys eh. Pagka napahaba mo kasi yung flame case, yung dulo na yung mumulaklak. Ang ano naman namin dito, kaya hindi <laughs> namin siya pinutulan, para at least meron kami makukuha na ng pampunla namin. Ayan o. Pero kung mapapansin nyo yung likod, kita nyo ba yung likod guys? Yung kulay orange. Lapitan natin doon. Pakita namin sa inyo yung fire opal. Na sobrang dami mamulaklak. Punong-puno guys, buong sanga. Ito. Ay guys, ang dami-dami niyang bulaklak. Simula doon sa dulo hanggang dito, puno ng bulaklak oh.
Ito muna ka, kasarap i-grab na naman.
Mm, pagkatapos na ano, igagraft.
Putulin.
<laughs> Ano pa naman to guys, pag naubusan pa naman kami ng mga grafted namin dito, kahit bulaklak yung pinuputol ni mama. <laughs> Kasi kailangan na namin mag-graft pagka ano. Pero sa ngayon kasi wala gano'n namimili ng mga grafted. Kaya ngayon, ligtas tong mga to guys, ligtas tong mga ano natin, fire opal natin. Hindi sila gano'n mapuputulan.
Melo.
Kasi ito guys, melo batik. Ah, melo ba to?
Melo, melo lang.
Ah, melo lang. Akala ko melo batik.
Pero ano siya, sobrang kapal din mamulaklak yan.
Mm, madami din daw ito mamulaklak guys.
Sobra.
Sa susunod natin na vlog, hindi ko lang alam kung bukas or sa susunod na araw, papakita naman namin sa inyo yung mga bougainvillea na hindi gaanong namumulaklak. Kumbaga, marami siya, mas maraming dahon dun guys.
Maraming dahon.
Doon naman, i-explain naman din natin yung mga iba't ibang klase ng bougainvillea na ganun. Pero sa ngayon, mag-focus muna tayo sa mga bougainvillea na sobrang dami kung mamulaklak. Tapos dito, meron pa akong gustong-gustong ipakita sa inyo guys na mga chili. Ito, so dito kasi sa mga chili nito guys, hindi pa sila gaanong buka. Kumbaga, hindi pa sila gaanong namumulaklak kasi.
Hindi ko makita. Ay, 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 hindi, hindi.
Dito sa likod, ay hindi na makita.
Hindi, meron. Papatong ako.
<laughs> So yun guys.
Kawawa si ano, Paxtel. Kawawa si Paxtel.
Tatapakan ni mama yung foxtail para lang makaangat.
Apakan ko. Dito.
<laughs>
Dito ko apak.
Ayan. Dahan-dahan ka ma, baka matumba ka. Kita na ma.
Oo.
So yun guys, para lang makita, para lang ma-videoan, ayan o. Ayaw, takot kasi ako maghatak guys, baka maputol kasi grafted to guys eh. Ayan o. Meron siyang splash chili, chili pink, chili red, chili white, chili orange. Ayan o.
Yellow.
Tapos chili yellow. Punong-puno yan guys. Masisipag mamulaklak yung mga ganyan. Mga, basta chili guys, chili, fire opal, flame opal. Na mga masisipag mamulaklak yan. Dito guys, kung mapapansin nyo, medyo hindi na tayo pupunta dyan kasi medyo masukal na. Kasi nga, hindi namin tinatabas yung mga sanga para at least pagkadating ng punlaan, meron kami mga makukuha.
Ito ayaw mo ito paliwanag.
So ito, ano naman to? Yellow Fantasy.
Kapal din mamulaklak.
Makapal din to mamulaklak guys. Ito masipag din. Tapos yung dahon niya is variegated oh.
Mm.
Pero ang, yung kulay niya kasi guys, hindi siya tulad ng lemon yellow or ibang klaseng yellow. Kasi nga, kung mapapansin niyo yung kulay, parang kupas. Ano, pero hindi siya subarna.
Um.
Yung subarna kasi nagiging kulay puti.
Yan ang
Ito kasi parang kupas ito. Pagkabago, ayan oh, kulay orange. Ay, kulay <laughs> orange. Kulay yellow.
Hindi.
Tapos pagka mapawala na siya guys, ito na. Parang nagkukupas na siya. Kupas na yellow na siya oh. Hindi ko alam kung anong kulay ang tawag dito, pero parang yellow pa rin siya kaso nag-fade na. Iba yan sa ano ah, iba yan guys sa Subarna. Tapos meron pa tayong isa dito, kaso naabutan natin siya ng wala nang bulaklak. Tapos na kasi yung time niya sa pagbubulaklak. Ano naman to guys?
Hindi, tsaka pina, ano ko yan, B.
Ah?
Talaga hindi ko pinabulaklak yan. Pinalago ko lang yan talaga para ano, para cuttings lang ang kailangan ko sa kanya ngayon.
Ah.
Tingnan mo. Ang daming cuttings, oh.
Ah. So yun guys, sabi ni mama, hindi niya pala daw to talaga pinapabulaklak ngayon.
Oo.
Kasi pang cuttings talaga eh. Kailangan namin to pang mother plant eh. Pagka magpuputol kami or magagrap, meron na kami makukuha kaagad.
Pinakalbo ko lahat yan. Kalbo lahat. Kawawa siya. Pagkatalbo siya ulit, hindi pa siya kabulaklak. Kalbo na naman siya ulit.
Kalbo na <laughs> naman siya kagad, hindi pa siya nakakabulaklak.
Ito namulaklak di ba namulaklak siya sobrang dami?
So yun guys, punong-puno din yan. Mm, blue wave to guys. Pero hindi kulay blue ang bulaklak niya. Ano lang siya. Kaya ewan kung bakit siya tinawag na blue wave. Ayun, may nag-iisang bulaklak. Ayan yung kulay ng bulaklak niya. Parang purple. Ayan. So tara dito sa, sa labas. May pakipapakita sa inyo guys na ano.
Diba?
Na dito na lang, dito na lang. Meron pa rin dito. Ay. Eto guys, oh. Kung mapapansin niyo, meron tayong Hawaii White. Itong Hawaii White guys, ang sipag din ito mamulaklak. Itong mga Hawaii White. Ang ginagawa lang naman kasi namin guys is para mamulaklak talaga sila ng husto. Kung mapapansin niyo to, itong mga sanga-sanga na to na parang lumalagpas na, kita nyo na humahaba na. Pinuputol namin yan, parang kumbaga binibilog namin sila. Pagkatapos namin silang bilugin, doon naman kami ngayon hahataw maglagay ng fertilizer. Pagkalagay namin sa fertilizer guys, siyempre kailangan paglagay nyo ng fertilizer, didiligan nyo na kaagad sila. Pagka na ano nyo na, tapos di ba siyempre nataliman nyo, may makikita na kayo ng mga bagong talbos. Pag nakakita na kayo ng mga bagong talbos, tapos may makita na kayong kasama na doon na bulaklak, yung paglalagay nyo ng fertilizer is kontian nyo na lang. Alam ko guys, mayroon akong ginawang video dyan eh, kung paano ba mapapatagal yung bulaklak ng bougainvillea. I-search nyo na lang din sa YouTube. Pero sa ngayon, dito muna tayo sa ano, para iba kasi yung explanation ko dun pati dito eh. Dito kasi pinapakita ko yung mga bougainvillea na, ano tawag dito, mga bougainvillea na masisipag mamulaklak. Kaya ayun guys, yun lang yung gawin nyo. Pag maglalagay na kayo ng fertilizer tapos nakita nyo may mga bulaklak niya, kontian nyo na lang yung paglalagay nyo ng fertilizer para at least hindi mahulog yung mga bulaklak nila. Ayan guys, so ito, itong Hawaii White.
Simula na.
Magsisimula na ito mamulaklak guys, oh. Meron na siya mga maliliit. Pag namulaklak to, Diyos ko, punong-puno. Kaya nilalagay ni mama to sa paso eh, para mabilis daw agad mabenta pag namulaklak na.
Ayaw ko ibenta eh.
<laughs> Yun lang, ayaw daw ibenta ni mama.
<laughs> Doon, you know.
Saan? Ruby. Wala na ba tayong ruby doon? Ay, pinutol mo na ba? Ah, dito, ito na, pakita natin na example. So ito guys, Ruby Opal. Kapamilya din siya ng Fire Opal pati Flame. Ito naman ang kulay niya is parang maroon. Ayan, oh. Hindi siya red. Parang siyang may pagka red pink. Basta para sa akin, parang siyang maroon guys. Yung tsura ng Ruby Opal. Ano, masipag din mamulaklak. Ayan. Basta opal tas chili.
Wala, wala na sa iba kong bulaklak ay kinalbo ko eh.
Oh, ito guys, so ayan oh, mapapansin niyo mga may pinaka pinutulan.
Pero marami may bago na.
Oh, may mga bagong patubong sanga.
Marami na eh, meron oh.
Ayan, oh, may, may bagong patubo. Ayan, nakita niyo ba? Ayan.
Oo. Ayan, pakita mo yan. Wala pang bulaklak. Asa next next next.
Wala pa siyang bulaklak. Sa next na lang. Ito, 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 ito maganda oh. Naipakita ko na yan eh, yung copy. Ayan guys, oh.
Pero sobrang dami.
Ayan, ito yung copy guys na ang dami mamulaklak oh.
Hindi kopi, Milo.
Ay, may, hindi ah.
Milo yan. Ang kopi may batik yun eh. Parang pareho sila.
Ay, oh, melo pala.
Pero tingin ko parang pareho lang din sila.
Oo. Mm.
Yung batik lang kasi yung ano, coffee, batik siya.
Mm.
Tapos ang melo, parang green ang dahon.
Oo.
Kasi pag mamulaklak, ang tagal pa mamula.
Ang tagal pa mawala. Tapos meron tayo dito guys is dark pink tanglong yata. Ito kung hindi nagkakamali. Dark pink tanglong. Tama ba? Ayan, makikita na ba nila?
Mm.
Ayun, madami mga maliliit pa lang kasi. Hindi pa sila ganong bumubuka yung bulaklak.
Mm.
Ayan, no. Kaya kung mapapansin parang konti pa lang. Pero pag ito namukadkad na, dami na ito. Pupunuin niyo yan lahat.
Mm. So,
Basta sundin nyo lang yung sinasabi namin sa inyo guys pag nag-ano kayo bubugimbilya. Pagka ang gamit-gamit nyo na medyo sa paghahalo, pag may lupa, gagawin yung dilig every other day. Pero kung ang gamit-gamit nyo is ipa, kasi ang ipa mabilis matuyo, pwede kayo magdilig araw-araw. Yun na, sa ngayon, kasi sobrang init kasi ngayon eh.
ngayon kasi nga grabe.
Yung tipong hindi ka na nagdilig ngayon, kinabukasan, tuyo na yung <laughs> bougainvillea mo. Sabagay guys, kasi meron din kasing technique na ginagawa kami doon eh. Para mapo-force namin yung pag, ano, pagbubulaklak. Pero sa, sa ibang video na natin pag-uusapan kung paano yung first bloom. Ito, gusto ko rin ipakita. <laughs> Ito guys, gustong gusto ipakita to ni mama eh. Kanina na pa ako kinukulit na ipakita to eh. Yung red bresa. Ayun, no, ang dami ng bulaklak. Tapos ito kasi gustong gusto ni mama yung kulay nito. Para siyang scarlet, yung kulay niya. Yung pagka-red. Ang ganda. Tapos, ang ano pa, ang daming bulaklak. Ayan, hanggang baba.
Mm.
Ayan, oh. Di ba ang ganda?
Ganda na.
Ayan guys. Ito yung mga bougainvillea na mga masisipag mamulaklak na wala na kayo halos makitang mga ano, mga dahon. Kaya guys, kung balak nyo bumili ng bougainvillea, maganda alamin nyo yung mga gusto nyo na bougainvillea. Kung gusto nyo ba sila na, gusto nyo ba yung mga bougainvillea na marami mamulaklak? Gusto nyo ba yung mga bougainvillea na konti lang yung mamulaklak pero yung dahon niya maganda?
Okay lang.
Kasi meron dito guys, ito eh oh. Ito, hindi ko lang alam pala nung simula yata nung binili ito, hindi ko pa nakita yung bulaklak nito eh.
<laughs> Parang simula, <laughs> ito guys, oh, simula nung binili to, parang hindi ko pa nakita yung bulaklak niya.
Ang ganda ng ano, ang dami.
Ang ganda kasi ng dahon niya. Dahon pa lang. Pero sa, hindi ko na muna i-explain sa inyo yung mga ganitong klase. Pinakita ko lang na ano, para syempre, ibang video naman yung mga, mga tamad, mga mamulaklak.
Oh, ito.
Hindi naman tamad. <laughs> Ito yung coffee batik.
Oo.
Ayun. So guys, ito daw pala yung coffee batik. Same sila ng kulay.
Pareho sila.
Oo, same sila ng kulay.
Oo, batik lang siya.
Ang pinagkaiba, variegated siya. Kaya siya tinawag na coffee batik kasi yung dahon niya, batik-batik. Ayan, oh. Same lang pala talaga sila. Akala ko dati may pinagkaiba sila sa kulay eh. So ito mga gusto ko ipakita yung chili. Ayan, oh. Ang dami.
Hmm, okay.
Colorful. <laughs> Charot. Ito, ito. Nakita tayo ka kaya dito, matayo ka dyan, ma. Ayan. Pakita mo yung kulay niya. Ayan, oh. Ang dami. Ang daming bulaklak.
Nalaglag na yung iba.
Ayan, oh.
Yung iba pa palabas pa lang.
Pa, yung iba papalabas pa lang, yung iba pawala na. Ayan. Ang ganda, oh. Dami niyang bulaklak. At saka guys, kung gusto niyo malaman pala yung tungkol sa paano ba natin mapapatagal yung bulaklak ng mga bougainvillea, i-ano nyo, i-search nyo sa YouTube yung ginawa kong vlog tungkol doon guys na ano. Ano bang title ko doon? Paano mapapatagal yung bulaklak ng mga bougainvillea. Panoorin nyo yun guys kung gusto nyo na ano. Kasi meron kasing bougainvillea doon na ano eh, meron ako in-explain doon na bougainvillea na matagal mawala yung bulaklak. Tapos meron naman mabilis mawala yung bulaklak guys, mabilis mahulog. So ito pa, oh.
Ito.
Bridal white.
Ito sa yan.
Sakriana. Sige, ito muna. Gusto ko ito muna, ma. Ito muna. Ano?
Baka mamaya ma mahulog ako.
Mahulog. <laughs> Dahan-dahan lang. So yun guys, ayun oh. Bridal white. Bridal white ba to? Kasi parang ano eh, naghahalo eh, nagpi-pink.
Flash.
Hindi ko alam kung splash. Kasi dapat pag splash, maraming pink. Kaso ito, parang mag-uupis.
Hindi, ano yan, white yan.
White to, no? Bridal white, no?
Oo, white.
Bridal white siya guys, pero parang may nahalong kulay. Para siya mag-i-splash. Ewan ko, kita ba ma sa camera?
Mm, ang mga bote, oo.
Yung may pagka parang pink. Alam ko bridal white to guys eh, no? Basta bridal white yan, masisipag mumulaklak. Kung mapapansin nyo nga to guys, medyo napabayaan na, nag-wild na sila. Kaya titriman na natin to sila. Siguro gagawa na lang din ako ng video or ilalive ko na lang yung pag-ano natin. Pagpuputol natin sa kanila.
Yung Angus. Ano ba yan? Tama ba? Ano mo nga sa kanila kung tama ba yung pangalan yan?
Ayun. Guys, tinatanong ni mama kung ang pangalan daw ba nito is Elizabeth Angus Supreme.
Yan.
Yan. Kasi parang napansin kasi namin, parehas sila nung golden picture. Golden picture pala. Golden picture.
Pareho sila ng dahon.
Halos parehas kasi sila ng dahon, pati bulaklak.
Mm-mm.
So, hindi namin alam kung same ba sila. Kasi iba kasi ang pangalan guys eh. Or nagkamali lang siguro yung kinuha ni mama guys.
Kinuhaan ko.
Kaya, sa mga nakakaalam, comment nyo kung Elizabeth ba talaga to or golden picture.
Ano pangalan? Golden.
Kasi hindi namin din sigurado. Ayan.
Ito, pakita mo yan.
Ayan. Ito ano ba to ma?
Ayun, sa Kriana.
Sakriana.
Tingnan mo nga sa baba.
Ayan o, Sakriana. So, ayun guys, ito yung Sakriana.
Ang ano, man, karakteristik niya naman ang lapad ng mga dahon.
Ano, dami rin bulak. Ang lapad ng mga dahon. Taka, isipin niyo yung dahon niya, oh. Iba yung pagkabatik-batik. Parang polka dots. Hindi, hindi polka dots eh. White, white green. Ganyan yung tsura ng dahon nito guys.
Jolo, lapit ka sa aso mo muna, Jolo, para hindi mag-ingay.
Ayan guys, sa Sakriana. Ganda bulak.
Para siyang ano, ano ba siya, melon?
Melo. Ay, hindi. Yung ano, yung watermelon.
Ang ano niya, yung, yung kinakain talaga na, <laughs> na melon.
<laughs> Ah, yung kulay niya, parang melon talaga.
Ang itsura ng kulay niya. Oh.
Oo.
Ano pa gusto mo pakita?
Ano ba ba?
Ito.
Mga masipag mamulaklak.
Ito. Masipag din naman yung Red, Red September.
Red September. Ayan guys. Hindi ko na ba ayaw mo umikot doon sa kabila?
Ayoko na. Dito na lang.
Oh, ayun guys. So, yung Red September ni Mama.
Na ano silungan eh. Kaya wala sa ganong bulaklak.
Wala ganong bulaklak kasi nasa ilalim siya ng ano eh. Oh. Katabi, katabi niya kasi puro matatangkad eh. Napagitnaan siya sa ilalim.
Maganda yan. Maraming bulaklak yan.
Oo, maraming bulaklak yan guys. Ano pa ba?
Doon pa.
Tingin pa tayo ng mga masisipag mamulaklak na bougainvillea natin.
Ito. Uy, ang dami.
Saan?
Ito yung ano.
Yung Blue Wave.
Mm-mm.
Ay, yun. Ito yung Blue Wave guys.
Mm. Ang ganda ng dahon.
Ito, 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 ito.
Parang ang plastic. Ayun, dito sa kabila. Oh.
Oo guys, parang plastic ang dahon nito. Ang dami nagsasabi. Yung dahon daw ng Blue Wave guys. Tapos makikintab kasi sila. Tapos variegated pa. Ayun. Oh. Yeah.
Kasama niya sa grafted ang ano. Ano ba kasama niya?
Itong Fire Opal, Ruby Opal.
Mm. Walang ano, walang flame.
Yan.
Meron.
Meron flame. Ito, ito, ito. Mga maliliit pa lang. Pahabol. Lalaki pa lang yan sila eh. Ano pa ba?
Ano pa dito? Dito pa, dito pa, teka lang.
Game, game, game. So, yun guys. Meron pa tayo dito isa pa. Itong salmon. Papakita ko na lang yung mga picture nito sa inyo. Hindi lang ito. Lahat ng mga bougainvillea namin dito na punong-puno yung mga bulaklak nila na meron kami na i-save sa cellphone. Kasi hindi naman sa pag, ano guys, pero kasi dati pa lang nung hindi pa ako nag-YouTube, hindi pa kami mag-anong kilala, yung mga bougainvillea talaga ni Mama, pag namulaklak talaga, halos lahat is puro talaga punong-puno ng bulaklak. Alam nyo ba guys, pati yung mga maliliit guys, yung mga ganito oh, sa mga ganito pa lang, yung sa ganito pa lang kalalaki guys na bougainvillea, yung ganito pa lang kalaki guys na bougainvillea oh. Pagka namulaklak to guys, punong-puno. Ito, napapalaki namin kasi dati kasi hindi nabibili kaagad yung mga bougainvillea. Siyempre, matagal sa amin kaya inaalagaan pa namin. Siguro sabi natin mga limang buwan pa na sa amin yung bougainvillea. Pagka pinano na,
Hindi naman inabot ng limang buwan.
Mga apat siguro, ta, ta apat o tat, no, tatlo lang din, Bi.
Mga oh, apat na buwan.
Kaya lang, mm-hmm.
Tatlo o apat na buwan. Oh, kasi nga, kaso nga lang kasi guys, ngayon kasi na nag-YouTube na ako, syempre yung mga tao gusto kagad nila bumili kahit wala pang bulaklak. Syempre hindi na namin sila talaga napapaganda pa ng gusto. Kaya ngayon sa magka, mag-ship kami, gusto namin talaga maganda na, yung kumbaga makapal na, hindi na kami magbibigay ng mga, kung makita nyo to, ito guys, ito mga ganito, okay siya pang walk-in sa mga ganito. Pero pag i-ship natin kasi yung ganito, hindi sila masyadong ideal kasi nga, mapapansin nyo, maliliit pa lang kasi sila. Ayan, no.
Green pa yung ano niya, eh, stem niya, kailangan mo medyo tumibay.
Mm. Pagka gusto natin i-ship. Pero pag sa mga walk-in, pwede na to kasi hindi naman sila matatagtag sa biyahe, hindi sila naka-box, hindi sila naka-ano. Kaya yung sa mga ganito, okay lang na may benta natin sila sa ano, walk-in. Kaya sana makapag-antay sana kayo sa ano, pag nag-ship kami. Kasi yun sigurado magaganda na yung i-ship namin. Tapos guys, gusto mo paano ni Mama pahabol to, pink patch. Isa sa favorite ni Mama na bougainvillea. Ngayon kasi naabutan natin wala silang gaano mabulaklak. Pero kung mapapansin niyo, may mga bagong talbos na. Ano, magsasanga-sanga na yan sila.
Kalbo siya, ipang-grab ko siya.
Oo, ipanggagrap kasi ito ni Mama eh. Ayun, ang ganda rin ng kulay nito guys, ng pink patch, tapos variegated pa. Ayan, no. Ang dami nag ang dami nagagandahan sa pink patch guys, kaso ang hirap lang kasi niya gaano i-propagate, lalo na sa rooted. Ah, kung may mabibili man kayo sa amin na ganito, baka grafted lang din.
Yung Vera, marami rin bulaklak. Kaya lang, yung mother plant natin doon nakakalbo.
Mm-mm. Kasunod na natin ipakita. Ito na lang guys, oh, itong lemon yellow.
Ito,
Ayan, oh. Ang daming bulaklak, sobra. Tapos hindi pa yan naka-fully bloom guys, ah. Ano pa lang yan.
yung fire.
Tapos itong fire opal. So ano nga pala guys, dapat pagka tandaan nyo lagi, pag may bougainvillea tayo, kailangan talaga nasa arawan sila. Kung gusto nyo talaga mamulaklak sila, unang-una talaga number one na pinakakailangan ng bougainvillea is araw. Kasi guys, hindi ko alam kung bakit. Kasi hanggang ngayon guys, may nagtatanong pa rin sa akin kung bakit daw ba yung bougainvillea nila parang hindi daw namumulaklak, ang tagal daw namumulaklak. Ang masasabi ko doon guys, kasi kung sinunod nyo naman yung mga itinuro ko sa inyo, yung mga payo na sinabi ko, baka si-, depende na lang talaga yun sa variety ng bougainvillea. Kasi nga guys, or depende rin daw sabi ni Mama sa klima.
Klima siguro, be. Klima.
Kasi ito guys, oh, ito sinasabi ko guys, simula na ata nung binili to, parang hindi ko pa nakita yung bulaklak nito eh. Ito guys, oh, itong bougainvillea na to. Oh, kasi itong mga nahuhulog, di naman sa kanya to guys, eh, nahulog lang to galing din sa taas.
Hindi man
Kaya sabi ko guys, baka depende na sa bougainvillea nyo yun. Kaya bukas or sa susunod na araw, abangan nyo yung vlog ko na ipapakita. Kasi doon ko naman ipapakita sa inyo yung mga bougainvillea na hindi talaga masipag mamulaklak, or kung namumulaklak man sila, um, sanga-sanga lang. Meron kasing bougainvillea guys na masipag nga din siya mamulaklak. Ang kaso naman, mabilis naman siya lumaki. Yun naman yung ano na, katulad ng mga chitra guys. Oh. So ngayon, baka masabi ko pa yung iba. Yun doon, yun na lang. <laughs> Kasi mamaya separate na video na lang natin yun. Mamaya ma-explain ko na eh.
Ayun guys, oh. Ay, ito, ito yung Vera, ma. Ito. Sabi mo, ito yung Vera.
Ating Vera. Ay, oo, yan, may Vera.
Ayun, may Vera dito guys, oh. Hindi kasi namin maipakita yung mother plant kasi kalbo, eh, kinalbo ni mama. Ito yung Vera guys. Vera pink. Ayan, oh. Ang ganda. Ang dami mamulak, ang dami mamulaklak niyan guys.
Picture.
So ngayon guys, tapos na natin maipakita sa inyo yung mga bougainvillea natin ng mga masisipag mamulaklak, yung mga bougainvillea natin na halos wala na makitang dahon, puro na lang bulaklak. So sana guys, kung gusto niyo pang malaman yung mga tungkol pa sa pagbubulaklak ng bougainvillea, kung paano mapapatagal, panoorin niyo yung video guys na ginawa ko na ano, kung paano ba natin mapapatagal yung bulaklak ng bougainvillea. Kasi in-explain ko na doon lahat guys, kung paano paramihin, paano alagaan, paano hindi mahulog yung mga bulaklak ng bougainvillea. Kaya ngayon guys, dito ko na i-stop yung video natin. Then kita-kits tayo ulit sa susunod na araw. Peace!